Hindi, ang tanong eh, may dala kayo sasakyan.
Oo, meron.
Ayan mga boss, oh. Pag hindi nabili, pupunta sila sa Lemery. Kamukha niya, magkano benta niyo? Halimbawa,
Oh, mahigit na 50.
mahigit na 50,000. Eh, yung kamukha na maliit na yun.
Mahigit na 40.
Kuwari, yung isa.
Din din, mahigit 50.
Ganun din? Ah, parehas. Yan, bumpalo, ano?
Oo.
Yan ang mga boss, oh. Mahigit na naman po, 40. Ba't pagka ganitong araw, eh, meron din sa, ano? Meron din sa Lemery?
Ay, volume.
Ang ganda naman mata. Yan ba, ang ganda ng mata niyan. Yan ba taga mata niya, boss?
Ah.
Ang ganda ng mata. Yan mga boss, oh, iba mata, oh.
Ang dalawa pa sa Ah, umalakas akong mabubugo niya. Talagang tamad lumakad ako.
Yan, oh. Lilipat sila sa Lemery, Batangas.
Ah, oo, sa Lemery na ho.
Yan. Galing, oh. May sasakyan ka dala?
Ah, oo.
Yan. Yan. Mga kalabaw, yan. Bentahan ng kalabaw dito sa Garcia. Yan, mga boss. Kalabaw. Wow, ganda.
Pabili na. 33.5.
33.5. Ayun, oh. Yan, mga boss, oh. Mga nabili na yan. Yan, hindi pa. Ayun, oh. Hello, boss.
Isa na. Kasi
Boss, para sa kalaman na iba nakakita, magkano ang ganyang presyo? Halimbawa, 45?
45.
Yan, mga boss, oh, yan po ang halaga 45,000. Yan.
Wala ka kandi ka?
45.
Hindi, wala.
Wala, oh, ayun.
Yan.
<laughs> Sticker ho, ang dala.
45.
Sticker. Ayan. Yan.
245.
Halaga, yan, oh, lupit. Halaga yan, oh.
Nasaan? Na sticker.
Sticker na lang, ho. Para ba, pagka naisipan yung manood ng bakan sa Garcia, ay di buksan nyo. Don Julio. Yan. Salamat ho. Lagay nyo sa tricycle. Pagka naisipan nyo manood ng mga baka-baka, tsaka mga buhay probinsya sa ibang lugar, yan. Mapapanood nyo sa mga buhay-buhay mga probinsya. Yan.
Ayos na, ayos na.
Aha. Yan mga boss, oh. Mga nabili na yan mga boss, nabili na.
Wow, gaganda man ng mga Cobrador Ruwete. Hindi ko bibidyo ha. <laughs> Yan o mga boss oh. Mga nabili na yan mga boss. Yan. Mga kalabaw. Yan mga boss, ang kalabaw. Yan mga boss, pagka ganyan mga boss, may mga numero na mga nabili na yan mga boss. Yan. Yan, mga nabili na yan. 53,000 yan. Ah, pati emergency ayos.
Ibigay ko ng 53.
Yan mga boss, pagka mga nandyan, yan, mga nabili na yan. Mga boss, maraming salamat sa panonood at tayo pupunta pa doon sa kabila. Yan. Salamat po mga boss.